At yan na nga ang update dito sa North Point. Hmm. North Point yan. Ito na yung bagong renovation nila. Sa ilalim ng overpass. Sa ilalim ng tulay. <laughs> Ang ganda, ang ganda ng view. Kasi tingnan nyo naman, oh, ayan oh. May mga namimingwit pa. Merong space para sa mga namimingwit. Oh. Diba? Kaya lang ang lamig. Yung dating tambayan namin noon, dati open ito eh. Dati kumbaga tubig ito, dagat ito dati. Doon lang talaga ang daan niya. Binago nila, nilagyan nila ng ganito, di lalong napaganda. Tapos yung mga nauuhaw, pwede uminom. <laughs> Basta may pambili. Ito na. O, ayan na, dati open siya, oh. Ganyan siya dati. Andun lang dati ang daan niya. Open talaga ito. Ngayon, ginanito na nila. O, angas, meron pang tubigan. Hmm. Kaya ang ganda na, di ba? Oh. Renovation. Andun lang yun sa amin. Yung kulay brown na yun na building. Ayan, ang update dito. Ito ay konektado sa Victoria. Ayan o, Victoria Park. Victoria Harbor. Connected yan. Hmm. Yan ang view. Mukhang naambon-ambon, ang lamig. Gawa ng ano ng tubig, tilamsik ng tubig ng dagat. Ayan naman kita nyo, may, may ano pa oh, hindi pa tapos yung paglilinis nila. Ganyan ang view dito sa North Point. Ang laki naman yan, ending ano, ending deception. Ending deception stay, starts with you. Ah, ending decep, ano? Laki oh. Ending deception starts with you. Mm. Sun Ferry. Yan ang mga ferry. Nakakalibang as in talagang makakawala ng stress dito sa tabing dagat. At gamot pa ito. Oh. Ito tayo sa direct sa ano, sa Victoria. Ito ang way. Way ng Victoria Harbor. O, di ba? Oh, ayan ang tubig, dagat. Ganda. Oh, may ibon. Hmm. May ibon akong naririnig. Diyan ang view. Pupunta pa ako doon sa gitna. Pupunta pa ako sa dulo. Kasi masarap naman siyang maglakad. Masarap naman siyang mag-ano. Maglakad-lakad ka nga. Diba? Medyo nag-aambon-ambon ata. Ang lamig ng ano, ang lamig. <laughs> Tingin, laboy-laboy ang inday. Ganyan ako kahit mag-isa. Video, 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 video. Picture, picture.
Sorry naman kung nahilo. Ganda, di ba? Nakaka-relax dito, oh. Hmm. Yan ang view. Tapos yan mga building. Dati nung nandyan pa yung mama ni among babae, lagi ako tumatawid dun sa kabila na yun. Sumasakay ako ng ferry na gano'n, oh. Nagmumula dito. Yan ang road trip. <laughs> Hindi pala road, ano, sea trip. <laughs> Doon ang hintuan. <laughs> Kahit mainit ang sikat ng araw, andyan ako kahit katanghali ang tapat. Ngayon tara dito. Chinese New Year pa kasi dito, three days na, pang three days na. Bukas work na, Saturday, then Sunday day off na naman. Ganyan lang. Mm. Ganda dun, no? Grabe. Ganda naman talaga ng view. Ang ganda ng panahon, nakikisama ang panahon, hindi siya mainit, malamig siya, tapos ay makulimlim. Tapos mali, maligamgam, maligamgam. Makulimlim na malamig. Masarap, masarap yung panahon. Oh. Masarap magtambay dito at malamig. Hindi siya masikat ang araw, ika nga. Oh, tingnan niyo naman ang panahon. Oh, ganda, di ba? Kagabi napakaraming tao dito, alas otso ng gabi. As in, puno dito hanggang doon kasi dyan ang fireworks kagabi. Diyan siya nag-fireworks. Hmm. Hmm. Lakad-lakad. Pag pupunta ka ng Victoria Park, hindi mo na kailangan mamasahe. Maglakad ka na lang, exercise pa, healthy pa sa katawan. <laughs> Oh, di ba? Maglakad na lang kayo, mga ating, para makarating kayo ng Victoria. Sana may connection pa papunta ng Wan Chai <laughs> hanggang Central. <laughs> May namihasa. Lakad lang, hindi na kailangan magmamasahe. Wala, ang gaganda ng mga aso. Oh, wala. Lalaki nila, oh. Ganda.
Ang galing, pag gusto mo magtambay-tambay dito, may inom-inom, oh, may, pata- may patungan ng mga iniinom. Nga naman. Hindi siya mahuhulog, ano. Hindi ba siya mahuhulog? Eh, hindi at kasi may saluhan, oh. <laughs> Ang galing. Tapos relax-relax, upo-upo. Hayahay, di ba? Mm. May tambayan ng bago. No need to go everywhere na. Dito lang, okay na, sapat na. Kapag umulan, may silungan. Diyan sa ilalim, oh, hindi ka mababasa diyan sa ilalim. Sa ilalim yun ng tulay. Oh, yung mga gusto pang mamingwit. Free, open. Open sa mga namimingwit. Tulad nito, may huli ka ba? <laughs> Oh, kapag umulan, hindi ka mababasa. Oh, dito, silong. May na mga, may mga namimingwit. Galing. Galing naman ang nakaisip nito. Yaman talaga ng Hong Kong. <laughs> Ayan, may C R pa. Diba? Dami dito nakapwesto kagabi, mga nagbibideo kasi diyan ang fireworks kagabi, oh. Diyan siya nag-fireworks, eh. Kaya kitang-kita nga naman, isusum lang dito. Diyan, diyan nag-fireworks kagabi. Mamaya na ako mag-picture-picture. Video-video lang muna ako. Ayan ang C R, oh, pang babae at pang lalaki. Tapos dito may mga play, playground dito para sa mga bata. Ganda. Tambay-tambay. Diba ang ganda, oh. Paka relax ng tubig, yung lagaslas ng tubig. May mga upuan pa. Napakagaling talaga ng nakaisip. Salute. Galing, oh. Kung napagod ka, may dala kang pagkain, pwede kang umupo, oh. Kung grupuhan kayo, pwede kang umupo dito, magtambay-tambay, may kainan. Party-party, pwede. Oh. Ito, katulad nito, nagpa-party, kain-kain, oh. Party-party, oh, di ba? Mga kabayan niya nagpa-party. Mga kabayan niya nagpa-party-party. Hmm. Diba? Pwede. Hindi na, di mo na kailangan maghanap ng place. Dito lang, may, basta't may mga baon kayo, may mga pagkain kayong baon. Hindi kayo magugutom. Tingnan nyo naman ang tao. Dami, di ba?
Hmm, ito na yung sinabi kong palaruan ng mga bata, oh. 'Di ba ang galing? <laughs> Ang cute. Oh. Playground ng kabataan. Tapos sa kabila, exercise. Oh, tapos ang ganda ng flooring niya, no? Hindi, kahit magbalintong ang mga bata, hindi masasaktan. Hmm. Enjoy ang mga kabataan. Oops. May tunnel pa yan, oh. <laughs> Hindi talaga. Tapos doon naman, bicycle. Oh. Mga aso. Dito, picture, picture. Woo! Grabing hangin. Lamig. Galing. Nakakatuwa. Dito ano dito, sa mga nagbabike. Tapos dito ano dito, exercise. Pila ka nga lang. Makakapunta nga dito, makakapag-exercise din para ano, o, diba? Oh. Exercise. Oh, pang mga matatandang exercise yan, diba? Oh, di mo na kailangang pumunta sa kung saan, dito lang. Maganda pa ang tanawin. Hmm. Ka-exercise na din mamaya. <laughs> Tapos dito, oh, ang dami. Oh, may ilaw na, nagbukas na ng ilaw. Oh, meron din doon, oh. Oh, meron dito. Meron din doon. Ang ganda. Oh, diba? Oh. Enjoy ang mga bata. Hmm. Galing. At ang pinakang dulo nito, Victoria na. Ang diretso na Victoria. Tapos doon, Central. Yun. Ayan lang. Hanggang dito lang ako. Oh, hanggang dito lang ako magtatambay. Ang sarap dito magtambay. Daming tao, oh, grabe. Tapos may humaharurot, oh. Shoo! Mm. Mm. Diba? Ito ang Bongales. Ang ganda dito, diba? Mm. Shoo! Yun lang. Bye-bye. Thank you.